Great morning! I am your agent Gracia at kapitbahay dito sa Lancaster New City, Cavite. Today is October 19 at naisipan kong lumabas dahil wala na kaming makain sa bahay at ako'y pupunta ngayon sa Pascam. Malapit po ito sa Zone 2 ng Lancaster. Kompleto na dito sa Pascam. Meron na ditong bilihan ng grocery, may mga bakery, at syempre bilihan natin ng mga gulay, ng isda, ng karne. Nandito na din, meron na din ditong available. Ang kagandahan dito, natanggap sila ng GCash. Ngayon, wala akong dalang pera, <laughs> GCash ang pambayad ko. Unang-una kong binili ay itong mga isda, tapos yung karne natin, tapos gulay, syempre pang sahog, tapos bumili na din ako ng itlog at saka bigas namin. Grabe, ganun na pala ang kamahalang bilihin ngayon. Yung bigas natin, 49 yung pinakamura nila. And then dito, meron na ding buko. Bumili ako ng buko ni ate. Tapos meron na din ditong mga bilihan pa ng kung ano-ano. Ngayon, pauwi na ako at nasumakay ulit ako ng e-bike dahil wala naman akong dalang service. 25 pesos pala yung sakay dito ng e-bike. Ihahatid ka na sa mismong bahay ninyo. And that's it for today's video. Sa mga nag-avail ng bahay dito sa Lancaster, kita nyo naman yung community natin dito. Meron tayong gate din and guard sa mismong place natin. And tuwing umaga, napakagandang maglakad-lakad dito. Ito yung park namin sa Westwood. Tuwing umaga at hapon, marami dyan mga batang naglalaro. Diba, ang sarap magkaroon ng sariling bahay? Claim it this year! Magkaroon kayo ng bahay dito sa Lancaster. Free tripping po tayo everyday. Message me for more details. Thank you so much for watching!